Ayan na naman ako. Oh, sakit sa mata.
Ang B FAR, nabuli na naman, tinira ng laser. Muli nila tayong hinamon sa sarili nating karagatan at ngayon mas delikado na. May bagong camouflage tech at mas malalakas na armas. Hanggang kailan tayo magpapaapi sa gitna ng agresyon ng China? Well, kung ang patuloy na pinapadala ay white ships sa halip na warships, saan pupulutin ang ating mga Coast Guard ships? Paano tutulong ang bagong SPYDER missile system? At ano ang magiging epekto ng bagong camouflage technology? Noong nakaraang linggo, habang ang B R P Datu Tamblot at B R P Datu Matanam Taradapit ay patungo sa Pag-asa Island para sa isang routine patrol, biglang lumitaw ang isang misteryosong barko malapit sa Hasa-Hasa Shoal. At eto ang nakakagulat. High-intensity laser ang ginamit nila para bulagin ang mga crew ng B FAR. Limang minuto silang tinutukan ng laser na pwedeng magdulot ng panandaliang pagkabulag at matinding pananakit ng mata. Ayon sa B FAR, ito ay isa na namang ebidensya ng patuloy na panghaharas ng mga barkong Chino. Pero teka, bakit ganito kalakas ang loob ng China na gawin ito, lalo na sa loob ng exclusive economic zone natin? Habang patuloy ang panghaharas ng China sa West Philippine Sea, mas tumitindi ang tanong, kaya ba nating panindigan ang ating territory o hanggang salita lang tayo? Ito ang matindi. Ang China may mga bagong armas, bagong estratehiya, at ngayon, isang chameleon-like camouflage na kayang gawing invisible ang kanilang sundalo at kagamitan. Pero ang Pilipinas? Nanatili sa pagpapadala ng mga white ships, habang ang mga advanced na barko ng ating Navy ay ayaw magasgasan. Bakit daw? Para iwasan ang direktang sagupaan. Sa tingin nyo, tama ba ang desisyon ng ating Coast Guard? Pero wait, December four, isang panibagong sagupaan ang naganap sa Bajo de Masinloc. Unang pagkakataon na mismong barkong pandigma ng P L A Navy ng China ang direktang nakilahok sa panghaharas sa mga sasakyang Pilipino.
At ang ating tugon? Ayon kay Jay Tarriela ng P C G, nagiging opsyon na ang pagpapadala ng barkong pandigma sa West Philippine Sea. Inamin pa niya na ang desisyon ay nasa kamay ng presidente at ng A F P. Ngunit malinaw na tila handa nang magpakita ng lakas ang Pilipinas. Sinabi niya, kung nagpapadala ang China ng warship, may karapatan tayong gawin ang parehong hakbang bilang reciprocity. Pero bakit ngayon lang lumalabas ang posibilidad na ito? Sa nakalipas na tatlong administrasyon, Coast Guard o civilian vessels lang ang ipinapadala ng Pilipinas. Isang desisyon para iwasan ang direktang sagupaan. Ang two thousand two Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea ay isang kasunduan na naglalayong pigilan ang militarisasyon ng rehiyon. Ngunit sa patuloy na pagdami ng presensya ng P L A Navy sa ating E E Z, tila nagiging imposible na panatilihin ang prinsipyo ng kasunduang ito. So, sapat ba talaga ang white ships? Sa bawat insidente, mula sa water cannoning hanggang sa paggamit ng high-intensity lasers, tila mas lumalakas ang loob ng China. Pero hindi lang tayo puro bad news. May good news ang ating Air Force. At ito ang Israeli Spider Missile System. Noong nakaraang buwan, natanggap na ng Philippine Air Force ang ikatlo at huling batch nito. Ang Spider System ay may kakayahang mag-neutralize ng aerial threats sa loob lamang ng limang segundo. Pero, sapat ba ang tatlong batteries ng Spider Missiles para depensahan ang ating himpapawid? Oo, mabilis ito at kaya nitong saluhin ang mga drones at guided munitions. Pero ang banta ng China ay hindi lang mula sa ere. Nariyan din ang kanilang warships, Coast Guard, at ngayon ang bagong camouflage tech na kayang gawing invisible ang kanilang mga sundalo. Ang teknolohiyang ito na ginawa ni Wang Dongsheng at kanyang team mula sa China ay nagagamit na sa mga eksperimento. Kaya nitong magpalit ng kulay at mag-blend sa kapaligiran in just tatlumpu hanggang walumpung segundo.
Pero may problema. Hindi pa nito ganap na nagagaya ang mga kulay tulad ng purple at blue. So ang good news ay uh, ini-improve pa nila ito. Pero kapag naging mas mabilis at mas accurate, ang tanong, paano natin haharapin ang kalabang hindi mo makita? But wait! Hindi lang ito usapin ng teknolohiya. Ang usapin dito ay oras. Hanggang kailan tatagal ang Pilipinas kung patuloy na umaabante ang China? Iwan ang inyong sagot sa comments, make sure to like and subscribe, at huwag kalimutang abangan ang mga susunod na detalye sa laban para sa ating soberanya. This is your favorite political vlogger, PulsePoint P H signing off.